Ang kasong tatalakayin ko ngayon, mga tol, ay tungkol sa isang namimeke ng produkto na kung saan mm. ang mga biktima nila ay mga manufacturer dahil ang kanilang pinipeke ay mga branded. Ang naapektuhan ay mga farmer.
Pagod. Nako, kawawa.
Ang isang pipitsuging tatakbuhing China-made mm-hmm. na mga farm equipments mm-hmm. ay nilalagyan ng kalidad na tatak ng uh, motor para maging branded oh.
Para maging branded.
at para lumabas na matibay.
Naku.
At walang kaalam ang mga bumibili mga farmer mm-hmm. na binibili pala nila ay tatakbuhin at sirain. Malaki ang pandaraya sa mga mamimili ang pamimeke ng mga produkto. Ito ang sumbong ng isang informant na itatago natin sa pangalang Ronnie. Ayon sa kanya, sa isang bodega sa Sergeant E. Rivera, Barangay Manresa, Quezon City, ginagawa ang pagtatamper sa pangalan ng power products o mga makina.
Mga makina po sa yung pang-probinsya, mga sa bukid, ganun. Mga water pump, diesel engine, brush cutter. Pinapalitan po namin yung mga pangalan ng brand para mas mahal niya po mabenta.
Ayon pa kay Ronnie, marami raw sinusuplayan sa Maynila at mga probinsya ang negosyong ito na pagmamayari raw ng isang Dan Go de Leon. Sa video na ito na kuha ni Ronnie, makikita ang mga makinang ito. May mga tatak na isang kilalang manufacturer ng motor at makina. Pero mapapansin din sa video na pineke lang pala ang mga tatak ng malalaking kumpanya na ito. Dahil makikita pa rin sa gilid ng mga produkto ang tunay na tatak ng mga ito.
Hinuhulmahan po namin siya ng ginagamit po namin yung router para ma sumakto po yung plates. Tapos pag sakto na yung plates, ginagamitan po namin yun ng epoxy, pangdikit. Tapos pag na, nahulma na ho yun ng maayos, ililiha pa namin bago po namin sprayan para maging kakulay talaga ng makina.
Sa aming pagbeberipika, mas mahal ang bentahan sa merkado ng mga produktong nakapangalan sa mas kilalang kumpanyang tinutukoy ni Ronnie. Sa isa pang video, makikita ang isang lalaking nagdidikit ng plates o tatak ng isang kilalang kumpanya sa isang parte ng brush cutter.
Pag may nakakapansin po na peke yung mga units niya, hindi niya na dinideliveran po ulit.
Kaya nabunyag, mga mm. tol, ang modus nito mga kawatan mm. sapagkat isang empleyado nagmalasakit at mm.
No.
isinumbong sa atin ang ginagawa ng kanilang kumpanya.
Yun.
Agad tayong nakipag-ugnayan sa mga kinaukulan para sa isang masusing pag-iimbestiga sa kumpanyang ito. Inilapit ng B T A G T three ang impormasyon tungkol sa umano'y tampered ng mga makina sa tanggapan ng Business Permits and Licensing Office o B P L O ng Quezon City.
Agad nila kaming sinamahan upang inspeksyonin ang bodega ng Dunhill Enterprises. Pagpasok pa lang sa bodega,
Excuse me po, tiga business permit po kami.
makikita ng mga nakahilerang diesel engine na ito. Nakapatong pa rito ang isang manual kung saan nakasulat ang pangalan ng kumpanyang nagmanufacture nito na pareho rin sa nakatatak sa mismong makina. Pero mapapansin din nakatambak sa gilid ang mga kahon kung saan isinilid ang mga makina. Abay tila katakataka na ang parehong makina nagkaroon ng ibang pangalan sa kahon. Sa gitna ng kwarto nakalatag ang mga diesel engine na may tatak ng kilalang kumpanyang katulad sa video ipinakita ni Ronnie. Pero hindi nakaligtas sa aming kamera ang papel de liha at pandikit na ito. Konting pagsusuri pa, nakumpirma na namin ang nangyaring pagmimilagro sa pangalan ng mga makina. Sa gilid kasi nito nakaimprenta ang malaking pangalan ng isa pang manufacturer na iba sa pangalang una naming nakita. Dalawang pangalan sa isang produkto. Anong kalokohan yan? Nakausap namin ang kanilang sekretarya na todo iwas sa kamera. Ayon sa kanya, suportado umano ng mga dokumento ang paglalagay nila ng pangalan ng ibang kumpanya sa ibinibentang mga makina.
Alam ko may papel naman kami regarding dyan eh. Opo, kung ano, isasubmit na lang namin lahat ng kailangan.
Hmm. Pero ah, supplier po talaga kayo ng ng Since kailan pa po kayo supplier?
Yes. Mga three years na. Three years pa lang kasi ako dito.
Six years na. Six years na sila kasi twenty ten sila eh.
Pero nang hanapin namin ang ipinagmamalaki niyang mga dokumento, tila kumambyo si sekretarya.
With regards to the papers kasi, hindi ako ang humahawak niyan.
Permit niya na ano?
So, meron kaming, meron kaming talagang humahawak niyan. Siguro sila na lang magpo-provide regarding doon.
So, pero ano po yung paper na yun? Parang pin, pinayagan kayo ilagay yung name ng...
I really don't know, miss.
Malabo yata ang pagpapaliwanag niyo, Miss Secretary. Samantala, inisa-isa rin ng B P L O ng Quezon City ang nakita nila mga violation ng Dunhill.
Nagkaroon sila ng violation. Unang-una, ang nakadeclare, uh, sabi nila it's operating as a wholesaler of uh, industrial equipment, pero hindi ito yung nasa permit nila. Binigyan natin sila ng twenty-four hours. Pag hindi sila nagpunta, pwede na tayo mag-issue ng closure order.
Agad na rin namin pinaalam sa tanggapan ng kilalang manufacturer ang paggamit ng Dunhill Enterprises sa kanilang pangalan. Sa pinadala nilang written statement, itinanggi nilang konektado sila sa isang Dango de Leon. Hindi na rin daw sila nagbebenta ng mga makinang katulad sa sinusupply ng Dunhill Enterprises.
Ipinakita naman namin sa Intellectual Property Office of the Philippines o I P O P H I L, isang division sa ilalim ng Department of Trade and Industry, ang ipinadala sa aming amateur video.
Uh, dinidikit nila eh walang authority from yung actual uh, product owner or yung brand owner. Illegal yon.
Ang ganitong estilo may negatibong epekto rin daw sa consumer at ibang kumpanya.
Kaya pinepenalize ng Intellectual Property Code ang, ang paggamit ng unauthorized trademark kasi maaaring maloko ang consumer. Ikalawa, ang trademark kasi ay nagsisimbolo ng quality at standard ng isang bagay.
Nagbigay din sila ng tips sa mga mamimili kung paano maiwasang maging biktima ng tampered products.
Ina-advise na namin sa mga consumers is tumangkilik sa mga uh, authorized stores. Ikalawa, uh, tignan rin kung, kung yung binibili eh may diferensya when it comes sa presyo. Pero kung sa original na price niya is mahal naman, so dapat magduda na yung consumer doon.
Patuloy pa rin naming hinihingi ang panig ni Dan Go de Leon. Ngunit makailang beses siyang nagkansela ng alok namin para sa isang interview. Paalala naman ng T three Alliance, hindi masama ang magnegosyo. Ngunit kung easy money ang estilo, galingan niyo ang pagtatago dahil hindi titigil ang T three hanggat may reklamo. Kulang talaga, mga tol, ang uh, ginagawang aksyon ng ating mga kinaukulan para tugisin ito mga namimeke ng kung anong klase mga produkto.
Mm.
At dito nga sa kasong hawak natin ngayon, kawawang kawawa dito yung mga farmer.
Mm.
Akala nila nakakabili sila ng dekalidad ng mga kagamitan para sa kanilang pagsasaka. Yung pala, eh sirain. Wala pang isang linggo, sira na yung kanilang nabiling mga motor.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.